Sawa ka na ba sa bad news? So, sawa ka na sa bad vibes? Aba, tutok na sa programang magbibigay ng good vibes sa iyo araw-araw. Dahil bawal ang bad trip dito. Programang magbibigay ng mga balitang masarap pakinggan at panoorin. On air and online. The Better News. Mga balita at impormasyong mas maganda pa sa good news. Kasama ang tagabigay ng mas magagandang balita, si C D, C D Argarin. Mga feel-good news. Diretso sa The Better News. Bawal ang nega, good vibes lang.
Welcome sa programang Good News ang hatid sa inyo. Mga balitang magpapa-feel better ang mabalitaan nyo. Mga balitang ka-share, share sa buong Pilipinas at saan mang bahagi ng mundo na may Pilipino. Bawal ang nega sa show na to dahil diretsong good vibes ang sasa iyo. Live dito sa D Z R H News Television, Facebook, YouTube at D Z R H News website. Ako si MILLI BORJA. Wala na tayong aantayin pa dahil diretso na tayo sa mga balitang mas maganda pa sa Good News. Ito ang The Better News. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Bukas na muli sa publiko ang bagong gusali Original Office ng M I L G B A R M. Ito ay kasunod ng isang taong renovation at expansion na hango sa mayamang kasaysayan ng mga tribo ng Bangsamoro. Ang iba pang detalye tutukan sa report ni Jundi Makutak.
Bukas na sa publiko ang bagong Regional Office ng Ministry of the Interior and Local Government o M I L G B A R M matapos ang mahigit sa isang taong renovation and expansion na hinango sa mayamang kasaysayan at architectural designs ng mga tribo ng Bangsamoro. Sa isinagawang inauguration, pinangunahan nina Chief Minister Ahod Alhaj Murad Ebrahim at M I L G Minister Attorney Naguib Sinarimbo ang ribbon cutting ceremony kasama ang B A R M officials, head of offices, M I L G executives at ang mga Bangsamoro local chief executives in attendance. Ang M I L G mula ng manilbihan sa ilalim ng B A R M ay agarang nagtatag ng programang pagpapatayo ng mga municipal halls, barangay halls, police station buildings, fire station buildings at public market sa halos lahat ng mga munisipyo at mga barangay sa limang probinsyang sakop ng B A R M. Ayon kay Chief Minister Ebrahim, ang M I L G building ay magsisilbing hub of progress, simbolo ng mga walang kapagurang dedikasyon sa Bangsamoro people para sa matatag na kinabukasan. Ang bagong gusali ay may inilaang People Center para sa maayos sa pag-accommodate sa lahat ng mga kliyente ng Bangsamoro constituents. Ang bagong gusali ayon kay Minister Sinarimbo ay may inilaan na ring espasyo para sa Regional Government's new data center sa pakipagtulungan ng U N D P. Mula sa kanunahan sa Pilipinas, D Z R H, ako si R H nineteen, June Di Makutak, tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy na serbisyo, sama-sama tayo Pilipino.
Pinasaya ng Bureau of Jail Management and Penology ang mga batang anak ng Persons Deprived with Liberties sa Tacloban. Ito ay sinagawa sa pamamagitan ng pagbabasa ng mga aklat sa mga bata, maging ang pagpapakain sa mga ito. Ang iba pang detalye tutukan sa report ni Jimmy Angay-Angay.
Mga bata, pinasaya ng B J M P Tacloban kanina sa pamamagitan ng pagbabasa ng aklat at pagpapakain. Ito ang sinabi ni B J M P Tacloban City Jail Warden Chief Inspector Gasser Gadong sa isang panayam. Kaugnay ito sa programa ng B J M P na National Correctional Consciousness Week na ipagdiriwang sa ikatlong linggo ngayong buwan ng Oktubre, subalit inunahan na lang ng B J M P ang aktibidad sa pamamagitan ng pagpapasaya, pagpapakain, pagpapabasa sa mga bata na ang mga ito ay anak ng mga person deprived of liberty, edad eight anyos pababa, kasi hindi sila makadalaw sa kanilang magulang na nakapiit sa City Jail. Naging masaya mga bata na hilig sa pagbabasa ng aklat na pambata at pagkain pambata. Naging masaya rin ang mga magulang nito dahil kahit papano nakita rin nila ang kanilang anak na hindi makita dahil hindi pwede makadalaw sa rason na murang edad nila. Mula sa Aksyon Radyo Tacloban, ito si R thirty-two Jimmy Angay-Angay. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo Pilipino.
Dineklara ni Pangulong Bongbong Marcos ang October ten hanggang sixteen bilang linggo ng lupong tagapamayapa. Ang nasabing hakbang ay upang mapalakas ang kaalaman ng publiko sa papel ng mga opisyal ng barangay sa pananatili ng kaayusan at kapayapaan sa komunidad. Ang iba pang mga detalye tutukan sa report na ito. Idineklara ni Pangulong Bongbong Marcos bilang linggo ng lupong tagapamayapa ang October ten hanggang sixteen ng kada taon. Ito'y upang mapalakas ang kaalaman ng publiko sa papel ng mga opisyal ng barangay sa pagpapanatili ng kaayusan at kapayapaan sa komunidad. Sa Proclamation Number three five eight, nakasaad ang pangangailangan kilalanin ang kontribusyon ng mga miyembro sa pangangasiwa ng peace and order sa mga barangay. Inatasan ng D I L G na pangunahan ang pagsusulong ng Linggo ng Lupong Tagapamayapa sa pamamagitan ng mga aktibidad at proyekto. Nakatuon sa maritime activities ang joint exercises ng Pilipinas at United States. Pagsisiguro ng Armed Forces of the Philippines, mas maraming maritime activities ang gagawin nila sa susunod na joint exercise. Ang mga detalye tutukan sa report ni Pamela Adriano.
Tiniyak ng Armed Forces of the Philippines na ang susunod na joint military exercise ng Amerika at Pilipinas ay mas nakatutok sa maritime activities. Ayon kay A F P Chief General Romeo Brawner Junior, mas maraming maritime activities ang gagawin nila sa susunod na joint exercise maging sa joint sail at cyber exercises. Iba na anya ngayon kaysa nakasanayan na land-based ang focus ng joint exercises. Dagdag pa ni Brawner, ang susunod na joint military exercises ay lalahukan ng labing-anim na libong mga tropa ng magkabilang panig.
Pumirma ng kasunduan ng M T R C B at D I C T para sa anti-cybercrime. Ang nasabing Memorandum of Agreement ay layong labanan ng phishing, text scams at isulong ang responsableng paggamit ng social media. Ang mga detalye tutukan sa report ni Angelica Cosme.
Pumirma ng Memorandum of Agreement ang Movie and Television Review and Classification Board o M T R C B at Department of Information and Communications Technology kasama ang Digital Pilipinas sa layuning labanan ng cybercrime sa bansa. Ang kasunduang ito ay may layong wakasan ang phishing, texting scams at isulong ang responsableng paggamit ng social media. Ayon kay M T R C B Chief Lala Sotto, mahalagang bantayan ang mga kabataan para maiwasan ang exposure ng mga ito sa contents na hindi angkop sa kanilang edad. Kabilang sa mga pumirma sa M O A sina D I C T Secretary Ivan John Uy at Amor Maclang ng Digital Pilipinas.
Idineklarang special non-working holiday ni Pangulong Bongbong Marcos ang October thirty para sa barangay at Sangguniang Kabataan elections ngayong taon. Ito ay upang bigyan ng pagkakataon ang publiko na makilahok sa isasagawang B S K elections. Tutukan ang mga detalye sa report na ito. Idineklara ni Pangulong Bongbong Marcos bilang special non-working holiday ang barangay at Sangguniang Kabataan elections sa October thirty. Nakapaloob ang deklarasyon ni Pangulong Bongbong Marcos sa inilabas na Proclamation Number three five nine ng Palasyo ng Malacañang. Sinabi ni P B B M na layon nitong bigyan ng pagkakataon ang publiko na makilahok sa isasagawang B S K elections. Una rito, humiling ang Commission on Elections sa Palasyo na ideklarang holiday ang araw ng halalan. Dinagsa ng mga aplikante ang isinagawang Mega Job Fair sa lungsod ng San Juan. Kabilang sa mga nagbabakasakali ay ang mga bagong graduate, gayon din ang mga dating mga may trabaho subalit naghahanap ng bagong oportunidad. Ating alamin ang mga detalye sa report ni Pamela Adriano.
Dinagsa ng mga residente ng San Juan ang isinagawang Mega Job Fair sa Green Hills Mall. Kabilang sa mga pumila ay ang mga bagong graduate, gayon din ang mga dati nang may trabaho, subalit naghahanap ng bagong oportunidad. Nabatid na nasa mahigit anim na pung mga kumpanya mula sa Green Hills Mall at ilang partner agencies gaya ng Department of Labor and Employment, Social Security System, Philippine Health Insurance Corporation, Pag-ibig Fund at iba pa. Ayon kay San Juan City Mayor Francis Zamora, kaya nagsagawa ng Mega Job Fair ay dahil sa ilang establishmento sa Green Hills Mall ang magbubukas sa darating na Nobyembre. Kabilang sa mga lumahok ay ang mga restaurant, retail store, employment agencies, jewelry stores, bangko, health and beauty clinics at iba pa. Ayon pa kay Zamora, prioridad sa Mega Job Fair ang mga taga San Juan na layong makapagbigay ng oportunidad na makapagtrabaho sa mga kumpanya at negosyo sa lungsod.
Bibigyan ng relokasyon ng mga informal settlers sa Quezon na apektado ng P N R South Long Haul Project. Ayon sa isang alkalde, maganda at matibay ang inaasahang itatayong bahay para sa mga apektadong informal settler families. Ang iba pang mga detalye tutukan sa report na ito. Ipinagmalaki ni Mayor George Suwayan na positibo ang kanyang mga kababayan sa relocation site na inaalok ng pamahalaan na tugon nito para sa development ng P N R South Long Haul Project mula sa Maynila hanggang Sorsogon. Sinabi ng alkalde na bukas ang isipan ng mga taga-Candelaria at masaya ang mga ito sa ibibigay na permanenteng tahanan para sa kanila. Paglalarawan nito, maganda at matibay ang inaasahang itatayong bahay para sa mga apektadong informal settler families. Tatawaging Banahaw View Residence ang relocation site sa Candelaria na itatayo sa Barangay Masalukot second, kung saan ang area for development ay aabot sa forty-eight thousand two hundred ninety-four square meters na may mahigit two thousand four hundred housing units. Sa Phase one ng implementasyon ng proyekto, magtatayo muna ng initial na six hundred nineteen na housing units. Dagdag pa ni Suwayan, strategic ang nasabing lokasyon ng relocation site na pinaglalaanan ng mahigit four hundred eighty-three million pesos. Para naman sa magagandang balita sa showbiz, kabilang sa listahan ng Women of Style and Substance ng People Asia Magazine ang mga empowered women na sina Sharon Cuneta, Dolly De Leon, Michelle Dee at Alyssa Valdez. At presyo ng ticket at seat plan sa Pinky Promise Manila fan meeting ni Choi Woo-shik inilabas na. Ang mga better news sa mundo ng showbiz, alamin natin sa ating Showbiz Angel.
Binigyang pagkilala ang ilang natatanging kababaihan sa iba't ibang larangan sa nagdaang Women of Style and Substance twenty twenty-three ng Stargate People Asia Magazine. Kabilang sa mga pinarangalan ay si megastar Sharon Cuneta, kung saan kasama nitong dumalo ang anak na si Miel. Nakatanggap din ng award si Miss Universe Philippines twenty twenty-three Michelle Marquez Dee. Pasok din sa listahan ang award-winning actress na si Dolly De Leon. Gayon din ang mga volleyball star na sina Alyssa Valdez at Tots Carlos. Ginanap ang Women of Style and Substance Awards Night nitong October ten. Samantala, sa iba pang balita, inilabas na ang seat plan at presyo ng tickets para sa Pinky Promise Manila fan meeting ng South Korean actor na si Choi Woo-shik. Sa anunsyo ng concert organizer, ang tickets ay nagkakahalaga ng mula five thousand five hundred pesos para sa gold hanggang nine thousand five hundred pesos para sa V V I P. Ilan sa fan benefits, depende sa bibiling ticket, ay group photo, send-off access, photo card, and signed poster. Si Choi Woo-shik ay napanood sa Oscar-winning film na Parasite, gayon din sa hit series na Our Beloved Summer. Gaganapin ang Pinky Promise Manila fan meeting ni Woo-shik sa S M North EDSA Skydome sa November sixteen.
At yan ang mga balita at impormasyon na dapat niyong malaman at masarap sa pakiramdam. Naway na pa-feel better namin kayo sa mga balitang inihatid namin ngayong araw. At ang balitang nakapagpa-feel better sa akin ngayong araw ay ang Mega Job Fair syempre na inilunsad sa San Juan City. Alam nyo, eh, yung mga ganyang proyekto ay malaking tulong talaga sa ating mga kababayang may pangarap at susubukan, susubukan ng kanilang ka- kapalaran sa pagtatrabaho. Magandang balita rin ito kasunod ng naiulat na kamakailan lang ay bumaba na rin ang unemployment rate sa bansa. Kung dadami pa ang ganitong klaseng proyekto, siguradong magtutuloy-tuloy pa ang lalong pagbaba nito. Hanggang sa susunod po na episode, tutukan niyo ulit kami para malaman niyo ang mga balitang ka-share-share. Para naman sa ating live streamer sa social media, kung may gusto kayong i-share na nakaka-good vibes na nakita niyo sa inyong wall, huwag kayong mahiyang i-comment yan sa ating comment section. Ako si MILLI BORJA. Tandaan, laging mas maganda ang mga araw. Laging mas maganda ang mood sa pagharap sa buhay kung alam mo ang The Better News. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino.
Sawa ka na ba sa bad news? So, sawa ka na sa bad vibes. Aba, tutok na sa programang magbibigay ng good vibes sa iyo araw-araw dahil bawal ang bad trip dito. Programang magbibigay ng mga balitang masarap pakinggan at panoorin. On air and online. The Better News. Mga balita at impormasyong mas maganda pa sa good news. Kasama ang tagabigay ng mas magagandang balita, si C D, C D Argarin. Mga feel-good news. Diretso sa The Better News. Bawal ang nega, good vibes lang.